Sino ang Anti-Kristo? Ang aklat na ito ay isinalin ni Ahmad Jibril Salas, Revised Edition, sa pamamahala ng Islamic Propagator Office of Rabwa. At matapos kong mabasa ang buong nilalaman nito, ako ay naniniwala na ito ay lubos na makabuluhan at makatotohanan at nararapat lang na ibahagi sa iba, lalong-lalo na sa mga kapatid nating Kristiyano. Kaya't sa kapahintulutan at gabay ng Allah, ako ay naglayunin na ibahagi ito sa iba ng paunti-unti sa abot ng aking kakayahan hanggang sa ito ay aking makumpleto, insyaallah ta'ala. At sinigurado ko din po na hindi ko malalabag ang karapatan ng sinuman na naglathala ng babasahin na ito. Sa katunayan, nakalathala sa unang pahina kanyang sinabi, and quote, "Ang lahat o anumang bahagi nitong aklat ay maaaring gamitin sa anumang pamamaraan ng paglalahad hanggat ang nilalaman nito'y hindi inililihis sa tamang kahulugan at diwa nito." Sa ngalan ng Allah, ang mahabagin ng maawain, ang panimula. Ang lahat ng papuri ay para lamang sa Allah, ang Panginoon ng lahat ng nilikha, at naway ang kapayapaan at pagpapala ng Allah ay ipagkaloob sa kanyang huling propeta at sugo na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sa kaalaman ng lahat, ang pinakamalapit sa puso ng isang Muslim ay ang mga Kristiyano, sapagkat mula sa kanila ay inyong matatagpuan ang kababaang loob at pagiging makadiyos. Ito ay hindi isang salitang nagmula sa bibig ng isang Muslim, kundi ito ay isang kapahayagan ng banal na Quran. Sa makatuwid, ito ay nagmula sa nag-iisang Diyos. Ang Allah ay nagsabi, at inyong matatagpuan na ang mga pinakamalapit na pagmamahal sa puso ng mga Muslim ay yaong mga taong nagsasabing, kami ay mga Kristiyano. Ito ay sa dahilang may mga pari at monghe, taong tumalikod sa makamundong buhay at nanatili sa monasteryo, at sila ay hindi palalo, mapagmataas. Quran chapter 5 verse 82. Masakit lamang isipin na sa kabila ng magandang kaisipan ng Islam tungkol sa mga Kristiyano bilang angkan ng kasulatan, mayroon pa ring ilang irresponsableng pangkat ng tao na tuwina ay nagtatangkang sirain ang ugnayan ng Muslim at Kristiyano. At isa sa pinakamalaking hadlang sa pagsulong ng magandang ugnayan ng Muslim at Kristiyano ay ang paratang na ang mga Muslim ay anti-Kristo o mga taong laban kay Kristo.
Katotohanan, ang kawalan ng kaalaman tungkol sa relihiyong Islam ay sadyang nakapagliligaw sa tao upang husgahan ang relihiyong Islam batay lamang sa kamangmang dulot ng mga haka-haka at walang katibayang palapalagay. Katulad ng tagasunod ng ibang relihiyon, mayroon din namang mga irresponsableng Muslim na hindi kaaya-aya ang mga ugali at asal. Marahil, ito ay sadyang nagiging batayan o sukatan rin ng ibang di Muslim kung bakit ang kanilang paglalarawan at kaisipan tungkol sa Islam ay may bahid ng pagkamuhi o pagkasuklam. Hindi makatarungan na husgahan ang Islam batay lamang sa mga ugali ng isang Muslim. Ang tamang kaalaman sa Islam ay siyang dapat gawin batayan upang higit na maunawaan ito at mabigyan ng tama at kaukulang paghatol. Tinangka ko sa abot ng aking kakayahan na magbigay ng paliwanag tungkol sa paksang ito upang pawiin ang maling paratang at bintang ng relihiyong Islam sa kabuuang aral nito ay Anti-Kristo. Minamahal at kinararangal namin si Jesus sapagkat bahagi ng pananampalatayang Islam ang paniniwala kay Jesus. Walang Muslim ang magkakaroon ng ganap na pananampalataya maliban kung tanggapin niya ang mga naunang propeta ng Diyos na kinabibilangan ni Jesus. Upang bigyang patunay na walang katotohanan na ang mga Muslim ay Anti-Kristo, pinagbatayan ko ang mga kapahayagan ng banal na Quran at Hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nag-uugnay kay Jesus at ang mga ilang talata ng Biblia tungkol sa kalagayan ni Jesus, ang kanyang pagsilang, pangangaral, at ang kanyang tunay na katayuan at katauhan. Kung mayroon mang isang relihiyon na may higit na malasakit at may higit na karapatan kay Jesus, ang anak ni Maria, ito ay walang iba kundi ang relihiyong Islam. Karapatan ng bawat Muslim na ipagtanggol si Jesus sa anumang pang-aalipusta na maaaring iakibat sa kanya ng sinuman. Karapatan ng bawat Muslim ang panatilihin ang dangal ni Jesus sa pamamagitan ng pagbibigay paliwanag sa lahat ng tao ang katotohanan tungkol sa kanya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.